Hello sa mga mami out there. Uh, nais ko lang pong ibahagi sa inyo itong naging experience ko kasi nga po sa panahon ngayon, marami po ang uh, nauuso po ang sipon, ubo at lagnat po sa mga bata. At ang mahirap pa po dito ay napakatagal po bago mawala. So ngayon po mga mamshi, nais ko pong ibahagi sa inyo yung vitamins na binigay ko po sa aking anak. Kasi ito po mga mamshi ay ngayon ko lang din po nalaman. Kasi nga po naging um, nag-search nga rin po ako ng vitamins po para sa aking anak kasi nga po ang aking anak ay halos mag-iisang buwan na rin po bago po nawala yung ubo. So, ngayon po mamshi, bago po nangyari yun, uh, mga aking po kasing anak ay halos isang buwan ay madalas mga two times a month po magkaroon siya ng ubo't sipon. Halos ganun po talaga nangyayari. Tapos isang linggo po siya bago mawala. So, ang nangyayari po mga mamsh ay naluluto na po sa gamot ng aking anak. So, bilang mga nanay, hindi po talaga natin pwedeng pabayaan natin mga anak. Uh, ngayon nga po, mga mamshi, nag-search po ako. Uh, nagtanong-tanong ako kung anong pwedeng vitamins ang ibigay sa aking anak. Kasi nga po ay, nung pina-x-ray ko nga po siya, um, ang lumabas po sa result ay meron po siya pneumonia sa right po ng kanyang baga. So, nirecommend naman po ng doktor na ituloy-tuloy na po yung kanyang antibiotic na iniinom. Bali, apat na klase nga pong mga mamshi yung iniinom niyang antibiotic. Ito po yung dalawa, cetirizine at saka po yung pangsipon. Yan. Pero yung dalawa po ay Coamoxiclav at saka yung paracetamol. Yung po ang iniinom niya mga kasandugo. At ngayon nga po, <clears throat> sabi ko, pitong araw na po siyang umiinom ng antibiotic pero hindi pa po nawawala yung kanyang ubot sipon. So, sabi ko, siguro sa panahon po talaga ngayon, ganun talaga yung kaso. Ang ginawa ko nga po, nag-search ako. Ngayon nga po, ito ay nakita ko sa YouTube. Sabi ko, uh, nag-search ako kung ano po yung pwedeng vitamins na pwedeng ibigay sa bata para lumakas yung immune system. So, mga kasandugo, ito po ay pinainom ko sa aking anak. Medyo pricey, pero legit naman po yung effective niya sa katawan natin. Ito po mga kasandugo ay natural. Hindi uh, food, food supplement po siya. At ito po ay nabili ko dito sa amin, sa probinsya namin sa Mindoro, na nagkakahalaga ng three hundred ninety pesos. Ano, one hundred twenty milliliters na po ito mga kasandugo. At ito po ay mga two to three days pa lang pong iniinom ng aking anak. Nakita ko na po agad yung pagbabago. Alam niyo mga kasandugo, hanggang ngayon po. Ngayon po ay three weeks na. three weeks na ang aking anak simula po nung umiinom siya nito. Ang laki po ng pinagbagong mga kasandugo. Parang ito lang po yung naging daan para po gumaling yung aking anak. Yung mga gamot po na iba, tinigil ko na po sa pag-inom. Hindi ko na po siya pinainom nun. Talagang ito lang po. Araw-araw po mga kasandugo, ito lang po yung pinapainom ko sa aking anak. Ito po mga kasandugo, kung meron pong asthma ang inyong mga anak, kung mahina po ang immune system, ay maganda po itong inumin para sa mga bata. So, isearch nyo lang din po mga kasandugo. Ito po ay nais ko lang pong ibahagi. Hindi po ito um, Hindi po ito advertise para sa brand na ito. Ito po mga kasandugo, inais ko lang din po ipahagi dahil alam ko po na sa panahon ngayon, marami po ang nagkakasakit. So yun na mga kasandugo, and thank you for watching.